Gagamba, nandito kami.
Sa creek.
Sa creek. Tinatapunan ng basura, kadiri. Huwag naman sana madulas kami sa pupunta namin kasi tagulan na na yan eh. Tara. Nakita niyo yan?
Saan yan to ko? Kita na nga.
Wala na nga. Ayun o. Nasa creek tayo, yun o.
Di, saan nga dito?
Sa bundok tayo.
Dito banda, kuya? Oo.
Sa bundok tayo. Ito si Dandan, marunong manghuli ng ano, ng gagamba. Saan po nakakahuli ng gagamba?
Klase mo
Dito po.
Anong klase mo ka, kuya?
Adik.
Anong klase mo ka na? Yellow.
Hello.
Aga to.
Uy, butiki yun, hindi yun ano. Tao. Tara na.
Ay, di! Hindi ito ko!
Di par yung aso.
Kita rin namin yan eh, kulay green.
Yung aso par.
Saan?
Ayun na may aso. Di tayo na yun yan.
Saan? Saan?
Ayun oh. Di muna nga ako. Tabi-tabi, nuno. Inumiyak ko. Dalawa yun ay, hindi kaya tayo habulin yan.
Yung gagi oh. Nilutang pa rin.
Hala! Nawala yung sanga! Yung malaki! Yung malaki!
Ay, nawala nga.
Umulan na malakas kagahapon, di ba yung may pasok? Taas nito.
Mga aso. Lalakbay. Tara kasi! Diyan nakahuli sila, Vince, oh, dami!
Protiti daw. <laughs> Tara.
Tara. Aso baka buhay sa... Di ba? Sabi ko kay Vince eh, manguhuli sana kami kaso bakla eh. Wala, ayaw sumunod eh. Ba, hindi porket may aso. Ba't sila, Vince? Diyan ang tuloy-tuloy kahit may aso dyan sa bukal. Diyan nga sila malapit nang huli.
Tara na. Huwag kayong addicts. Dahil lang sa gagamba, mag-aaway pa kayo. Huwag yun yung spike.
Oh, nice spike talaga to kahit ganito. Ah, <laughs> tiga mo.
Original na tsinelas yan, par. Kailangan ko muna
Ah?
to i-post kasi ano, yung bababaan namin madulas. Nakababa na kami eh, nung taas oh.
Taas.
Daming bubog. Ay, tumalon lang. Wala, lumulubog.
Ah guys, may lumulubog dito guys. Lumulubog.
Agi, may tumatawid din.
Wala yan. Tatakbo lang tayo.
Logon, laki ng lakas ng tawol. Si Dandan oh.
No! Wala, tumatawag tayo. Tara, tuloy, tuloy, tuloy. Tara.
Makagat kaya tayo dito. Magdasal muna tayo.
Uy.
Tingnan mo. Ako watch out.
Ay daw.
What?
Ako watch out. Sabihin ko pag may aso na. Sige. Sabihin ko pag may aso na.
Saan ka pupunta?
Paano pag may aso, tatakbo ka rito? Nakaputi ka mo.
Ano?
Ako nga, watch out.
Watch out. Tangina mo. Ano tayo dito? Tatalon? Pag ano, inabol ng aso? Eh, paro, gagamba ito na.
Saan?
Ayun oh.
Saan dyan? Yan, gagamba na po eh.
Anong gagamba yan?
Wala, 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 wala.
Ayun oh. <laughs> Anong gagamba yan?
Botchog siya.
Botchog yan ah. Kuya Dan, anong gagamba to? Botchog. To. Botchog.
Uno, uno. Uno.
Botchog. Botchog, ayun oh.
Gagi, nahulog. Ito. Ah, kunin mo.
Ang kuhain mo. Di ka naman kakagatin yan.
Ay, gagi.
Ryan, di yan nakakagat!
Wala na, nahulog.
Wala na. Duwag ni Jaden.
Hindi, di gagamba.
May ano? May...
May bahay siya. Hindi, di siya bahay pag ito.
May kulay white sa ano.
Melon. Melon pag ito siya.
Yan nga po.
Bukol. Tara na. Doon, sumama na lang kasi.
Tara, tuloy. Hindi kuya, pag tumalon kami dyan, sasaluhin mo kami.
Sumama na lang.
May mga bakal pa. Oh.
Tagal pa tong video to. Kati.
Wala na. Wala na. Wala yan.
Tara na.
Tuloy, tuloy.
Ang dulas.
Huwag may ano.
Si Kuya Dandan. Kinakagat na ako. Tara na kaya.
Madengge tayo dito. Doon na lang sa kabila.
Tara na. Madengge tayo dito. Ang kati. Kati.
Kabila. Dengue.
Dengke, kati. Kaganina pa kami kinakagat ng ano. Ay na po, nadudulas na ako.
Dito na po kami manghuli. Total, meron po eh.
Sama ko na kasi. Si Kuya Dandan eh. Ikaw kuya eh.
Watch out ka ako! Tangina nyo! Ah! Uy! Guys! Baby, tara.
Nakasum to. Isum ko lang ba?
Wag, wag, wag. Sige, sige, tara, tara.
Sum.
Tara, tara. Tara, samahan mo ako.
Si Dandan ayaw po lumapit eh. Kati, madengge tayo dito.
Wala na yan. Maghanap lang naman.
Eh paro, may gagamba oh.
Saan? Diyan, diyan gagamba.
Aray, kinakagat na ako sa liig. Lamok ko. Tara na. Madengge tayo dito. Putang ina. Ano yon?
Bakla.
Si bakla.
Naman na ito, ikaw yung bakla eh.
Tanga, madengge tayo dyan.
Wala ako nga nakaganon lang oh.
Baba tayo dyan.
Wala kulit nito. Ikaw nga yung bakla eh. Tara na kasi.
Si bakla oh. Tara.
Hindi, dito. Meron dito nakita si Raul.
Si Rawe?
Anong gamba?
Bahay.
Ito parang may sapo to. May sapo to. Parang may sapo to.
Ah, kuya, meron dito nakikita ng bahay. Dito nga kami, dito nga yung si ano eh.
Tara, baba tayo dito.
Yan yung parang bingot.
Edan.
Yung bingot.
Baba tayo dito.
Nakakita siya ng dalawang botchong si bahay. Dito bahay, banda. Tuko! May tuko! Tuko.
Okay, ano. May papakita.
Suotin mo.
Ito guys, oh. May mga ano dito. Lugagi, mahulog guys! Mahulog!
Putang ina mo. Nakalbuton sa'yo. Kina.
Teka lang, ibabalik natin siya. Para makita. Di, papakita na.
Pag nahulog yung cellphone na yan dyan.
Kaya nga.
Kaya,
Kina. Yan kasi yung suot ko, kinakabahan ako kay Jaden eh. Naganyan niyo.
Iyak yan. Tignan mo. <laughs> Yung cellphone ko.
Iyok! Marto!
Di, pag nahulog mo, mag-isa. Uy, gagi! Nagano na ako yun. Pag nahulog mo, mag-isa. Buti mabigat katawan ko.
Bato tayo. Tara. Din ano ba?
Baba na lang kaya tayo.
Oo nga eh. Ito paro, to ko oh.
Ito, hindi nalulog. Ah!
Wag.
Ito po guys.
Tapat kayo.
Ito po guys. Naging ano na ako. Oh. Dito, dito, tapat ko. Tignan mo, dito yung makakaano na ito ng view. Kaya dito, alam ko na. Dyan lang tayo. Tara. Hanap na tayo.
Jok. Putang ina.
Tara, hanap na kasi tayo.
Oo nga no. Di tayo magkakaroon ng views par.
Tara!
Tara. Like and subscribe kasi nahirapan kami dito. Pag nadengge kami, kayo may kasalanan. Di, joke lang. Subscribe lang ang tulong namin dito. Hindi na kailangan ng ano.
Tsaka views.
Baba. Doon tayo. Then, para malapit lang.
Baba. Paano kaya kung may aso dito sa Manipot? Tapos pag kinagat ako, kukunin ko yung leeg.
di ako babato.
Hindi, pag kinagat ako, kukunin ko yung leeg. Ba't yan?
Dito lang ako dumaan.
Diyan tayo sa mga damo, oh. Diyan, sa may mga pulupot na damo. Huli na kasi.
Pero gagamba dito ah.
Lapit na umulan, no?
May payong tayo, huwag ka mag-alala.
Tara! Ay!
Kuya Dandan kasi sumama na lang. Yun, kasama na si Dandan.
Dito kasi tayo manghuli.
Ya, ya.
Hindi ka na po ako matuloy. Oh, materas! Oh my God.
Daw. Ikaw nga magawa. Ikaw nga magawa na.
Oh, materas.
Gawa mo nga to. Gawa mo to. Kati.
Tara muna, tara muna. Oh, matiras. Tara muna. May dala siyang kutsilyo.
Kati?
Hindi sa'yo.
Ang gagawin nila?
Maya lang mag-os, maya, maya.
Kati. Ayun na, kinakagat na ako ng lamok ko.
Wala na, nandiyan ka na eh, tara. Tara.
Tara na, kinakagat ako ng lamok.
Tara. Kinakagat tayo ng lamok.
Tara na.
Kinakagat tayo ng lamok.
Kinakagat na ako ng lamok.
Ang sakit! Kinakagat na ako ng lamok. Ang sakit. Ang sakit.
Sakit ng ina mo.
Anong ginagawa nila?
Sakit. Parang kate na.
Sakit, kuya!
Umano na.
Dugo!
Aray.
Saksak ako.
Alam mo bakit ko nari kinakagat yung lamok? May hawak na kutsilyo.
Lobster! Tara na kasi!
Tara na. Ayoko na.
Tik na yun!
May hawak na kutsilyo. Ayoko na ang kati nga. Papatay niya yung ano eh, no?
Ikaw na na.
Hindi pa umamin ha.
Decide! Tara na! Tara na tayo ikaw ba? Ngayon, natatakot ka?
Pabaguhin na lang nyo yan. Ano lang yung ano, YouTuber.
Tapos na kayo mag-vlog? Tapos na kayo mag-vlog?
Pero di ba pwede akong madengge dyan? Tinan mo. 1, 2.
Kaya nga, alam ko. Ikaw nga nag-decide na ano. Tara, huli tayo gagamba.
Madengge kayo dyan.
Oo, tara na.
Patay kayo.
Tara. Ano? Hugas tayo.
Buti dyan, may ugasan. Lagi. Chocolate. Buti sana kung hindi tayo madedengge. Ang dami kong kagat oh. Kinakagat kayo? Aray. Oo nga din.
Mamaya na. Teka lang. Opo, nagpaalam po kami sa may-ari. Opo. Thank you.
Ang kati. Hugas muna ako. Yapa akong lamok.
Ano, nakatapos ka na?
Hugas muna ako.
Yapa akong lamok eh. Kati.
Leno! Den! Lahat?
Kasi nila.
Kati.
Ilaw.
Ilaw, oh. Ilaw, oh, patay!
Uy, ilaw! Patukan kita dyan eh.
Right. Two.
Ah. Uy! Pangalawa na yun.
Uy, mayan. Ay, manak.
Kati. Kati nang nangyari, no? Kati no? Kati no? Madedengge ako.